Magandang araw mga ka-farm. So katatapos lang natin mag-spray. Kaya medyo pagod na pagod na rin tayo sa pag-i-spray. So ngayon ay mayroon naman tayong kunting tips para po sa inyong sa mga followers at subscriber natin dito po sa ating siling panigang. Dahil po ay mayroon tayong nakikita dito na malaking bagay na pwede natin matutunan mga ka-farm sa pagtatanim ng sili, pag-apply ng abono, kung ito ba ay makadulot ng magandang epekto or makapinsala sa ating sili, no? So ito po ay naobserbahan ko during the time na nag-i-spray, nag-aabono tayo. After nag-aabono tayo ay mayroon pong resulta na hindi maganda. Ang siling panigang mga ka-farm ay isa sa mga sili na masyadong sensitive. Ikumpara natin sa siling labuyo. So dito po na parte ay hindi na masyadong maliwanag yung kamera natin. Isa sa mga bagay mga ka-farm na tandaan po natin kapag tayo po ay nag-a-apply ng abono sa ating sili, especially sa siling panigang mga ka-farm, ay kahit ito po ay medyo matanda ng ating siling panigang, mahalaga pa rin iwasan natin yung pag-aabono o paglagay ng abono sa kanyang puno. Kasi dito ay nakikita po natin sa ating inabonuhan after a few days after paglagay ng abono ay namamatay yung sili natin na panigang. Dahil po sa hindi po siya masyadong matibay yung kanyang balat doon banda sa puno, ikumpara po natin sa siling labuyo. Kaya ang magandang tips po na maibigay ko sa inyo, at iwasan po natin na mag-abono na matamaan yung kanyang puno doon. Kasi kapag natamaan yung puno ng sili po natin, like ng siling panigang, ay pwede siyang mamamatay mga ka-farm.
So yun po ang tips po natin na matutunan po dito sa video na ito. I hope na makatulong po sa katulad din natin na mga kaibigan natin na nagtatanim o mahilig magtanim ng mga halaman katulad nitong sili. So ayan mga ka-farm. So malaking tulong na din para sa inyo yan mga ka-farm, na kung saan yung mga experience po natin sinishare po natin dito sa ating YouTube channel at saka yun sa Facebook natin, Facebook page. Para po sa mga sumabaybay sa atin na kung saan ay gustong matuto. So yun na po mga ka-farm, iwasan po natin lagi na tatandaan po natin na kapag mag-abono tayo sa ating siling panigang, iwasan po natin tumama sa puno kahit ito po ay matanda na or bata man siya o matanda man siya. Ang importante po na hindi po matamaan yung mga puno ng ating sili, kasi kapag natamaan po natin, pwede po siya mamamatay. Ayan lang po mga ka-farm. At huwag kalimutan i-follow ang ating page and mag-subscribe sa ating YouTube channel at paki-share na din ang video natin para po na makikita din sa ibang manonood na hindi pa nakapanood sa ating video. So magandang araw at God bless po sa lahat.